Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, Mary Jane Veloso emosyonal na sinalubong ng kanyang pamilya sa kanyang pagbabalik bansa. PNP, BFP at DTI ininspeksyon ng mga tindahan ng paputok sa Bocaue, Bulacan. Signal number 1 nakataas sa Surigao del Sur dahil sa bagyong Querubin.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mainit na sinalubong ng mga kaanak at taga-suporta ang Filipina death row convict na si Mary Jane Veloso matapos ang halos 15 taong pagkakakulong nito sa Indonesia dahil sa drug trafficking. Mag-aalas 6 kaninang umaga nang dumating sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 si Veloso, ngunit idiniretso rin agad ito sa Correctional Institution for Women o CIW sa Mandaluyong City. Bagay na ikinadismaya ng kanyang pamilya na matyagang naghintay sa labas ng NAIA. Agad din silang sumunod sa CIW kung saan pinayagang makaharap at mayakap si Veloso ng kanyang pamilya, partikular na ang kanyang mga magulang at dalawang anak. Ayon kay Bucor Director General Gregorio Catapang Jr., sasailalim si Veloso sa mandatory 5-day quarantine sa Reception and Diagnostic Center at 55-day orientation, diagnostic evaluation and initial security classification. Tiniyak din ng Bucor sa pamilya na maaari nilang mabisita si Veloso sa Pasko matapos ang quarantine period. Panawagan naman ng pamilya kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bigyan ng executive clemency si Veloso para ganap ng makalaya ito. Nagsagawa ng inspeksyon sina Philippine National Police o PNP Chief General Rommel Francisco Marbil at ilang mga opisyal mula sa BFP at DTI sa mga tindahan ng paputok sa Bocaue, Bulacan bilang paghahanda sa nalalapit na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Layunin ng inspeksyon na tiyakin ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng pagsigurong sumusunod ang mga tindahan sa mga itinakdang pamantayan at regulasyon sa pagbebenta ng paputok. Hinimok ni General Marbil ang publiko na bumili lamang ng paputok sa mga lehitimong tindahan upang maiwasan ang disgrasya. Binigyang diin din niya ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Philippine Standard o PS Mark sa mga produktong paputok bilang tanda ng kanilang kalidad at kaligtasan. Binalaan din ng PNP ang mga mamimili laban sa pagbili ng paputok mula sa mga online seller na walang kaukulang pahintulot dahil maaaring hindi tiyak ang pinagmulan at kalidad ng mga ito. Patuloy na lumalapit sa katubigang bahagi ng silangang Mindanao ang bagyong Querubin ayon sa huling monitoring ng PAGASA. Huling namataan ang bagyo kaninang alas 10 ng umaga sa layong 195 kilometers silangan ng Hinatuan, Surigao del Sur na may taglay na lakas ng hangin na 45 kilometers per hour malapit sa sentro at may pagbugsong aabot sa 55 kilometers per hour. Nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa Surigao del Sur habang kumikilos ang bagyo sa direksyong north-northeastward sa bilis na 10 kilometers per hour. Inaasahan namang agad ding malulusaw ang bagyo sa mga susunod na araw Habang patuloy na binabantayan ang panibagong tropical cyclone sa loob ng Pag-asa Monitoring Domain na mabubuo sa kanlurang bahagi ng Mindanao. May katamtamang tsansa na ito'y maging isang ganap na bagyo. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.